Good morning, good morning mga boss, mga idol. So ito, napisa na po yung binigay sa atin na itlog ni Architect. Paring Chris, ito na yung binigay mong itlog. Yan, napisa na, dalawa. Healthy healthy, oh. Galing. Ay, mga idol, oh. Napisa na yung binigay sa atin itlog ni Architect. Kaya pala nagchat-chat sa atin kahapon si Architect. At kinakamusta ko napisa na itlog. Ito nga, pisa na. Akalain mo yun. Alam na alam ni Architect kung kailan pipisa yung itlog na binigay niya sa atin, no? Yan. Malamang to mga idol, kahapon pa pisa yan. Ay, mga idol, no? So, Architect Chris, ito na yung binigay mo itlog. Napisa na. Healthy, maraming salamat sa'yo.